Hindi mo ipaliwanag ang kaligayahan ng iyong nadarama sapagkat pinili ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala upang ang isang tao na yan hanguon mula sa kadiliman tungo sa liwanag.
Nararamdaman. Tungo sa liwanag. Mashallah.
So yun.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May kasama tayo ngayong isang ustad na palagi siyang nag-entertain ng mga tao. Ngayon ay hihinga natin siya ng konti mga payo at mag-share siya ng kanyang mga pinagdaanan about sa pagdadawa. Ngayon ay, Ustad, magpakilala muna po kayo, Ustad.
Ako si Brother Rashid Ramasasa ng Kilo 14 Islamic Center. Ako ay nagmula sa isla ng Samar, Waray-Waray, dating Kristiyano na nagpatnubayan, napabilang sa pinatnubayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Islam.
Mashallah. Allahu Akbar. Ustad, bilang may ilang taon na po kayo sa pananampalatayang Islam? Gano'n na po kayo katagal?
Actually, nagsyahada ako, that was 1995. Subalit, at mga panahong yon, more than 5 years, nag-ano muna ako, kumbaga sa ano, hanggang syahada lang muna.
Mashallah.
Wala pa akong nalalaman, hindi ko alam ang mga bagay-bagay, basta ang ano ko lang ay inaral ko lamang siya yung tatlong kul para lamang matuto lang ako magsala. Hindi ako nag-aaral, ano, hindi rin ako nag-saliksik. Basta alam mo na ang mga bagong Muslim, kaya naunawaan ko ang mga bagong Muslim na talaga mabigat sa kanila ang unang mga yugto ng kanilang pagyakap sa Islam.
Ay, Ustad. Sa tinagal-tagal, Ustad, ng inyong sa larangan ng pagdadawa, nakaranas po ba kayo ng pagkakaroon ng may mga tao siyempre sa atin na nagtatanong bakit ka naging Muslim?
Napakarami ang mga nag-alipusta, marami ang mga nagsasabi na nagkukunwari lamang yan dahil lalo-lalo na yung mga nakakakilala sa akin dahil ako kumbaga sa ano, nung kapanahunan nung hindi pa ako Muslim, tadtad ako ng bisyo. Maging ang aking mga kamag-anak, mga kapatid ako, mga kamag-anak, hindi sila makapaniwala na ako'y yayakap sa Islam dahil anti-Muslim talaga ako at that time. Anti-Muslim. Ayoko mag-Muslim. Sabi ko, isinumpa ko, sinusumpa ko, sabi ko na hindi ako magmo-Muslim kahit ano mangyari. Sabi ko, subalit kinain ko ang salita na yan at ito ako ngayon, nandito ngayon sa loob ng Islam.
Nung naging isang Muslim na po kayo, ganap na kayo isang Muslim, paano po kayo naitrato ng inyong mga mahal sa buhay?
Alhamdulillah, nagkaroon ako ng kaalaman sa Islam. Unti-unti ko pinapaliwanag ko sa mga kapatid ko, mga kamag-anak ko, mga kapitbahay ko. Hanggang sa bandang huli natanggap naman nila ako pagiging Muslim. Subalit nga lang, kumbaga sa ano, pagdating halimbawa, so pag ipinapaliwanag ko ang Islam, talagang mahirap, hindi nila ayaw talaga nila iwanan. Maaring mayroong dahilan ang mga bisyo at mga gawain ng mga kapatid ko, mga kamag-anak ko. Dahil karamihan ng mga kamag-anak ko, lalo na mga babae at mga lalaki, talagang ang bisyo nasa kanila.
Parang ayaw nilang iwanan yung mga bisyo na yun.
Ayaw nilang tanggapin ang Islam. Sabi niya, sige, ano ka lang, ikaw walang problema, mangaral ka, pero huwag mo na kaming idadamay.
Diyan ka lang kung may parang gano'n.
<laughs> Yan ang kailangan.
Parang sinasabi nila na kung diyan ka masaya, diyan ka na lang at huwag mo na kaming ano, parang sinasarado nila doon.
Oo. Oo,
Ano po? Bilang panghuli po, ano po yung maipapayo niyo sa mga mahal niyo sa buhay at sa mga makakapakinig nito? Kung meron po ba kayong ano, meron po ba kayong like yung Facebook page ganyan or YouTube channel para nang sa gayon ay makontak kayo nila at kung may mga katanungan sila na maaari nating ibigay yung inyong number para nang sa gayon kung may tanong sila na masasagot nyo. Meron po ba kayo nun?
mayroon akong ano sa WhatsApp, sa Facebook, sa Messenger, at minsan nagdadawa ako via online dawa.
Via online na.
So, alhamdulillah, pwede nila ako makontak at pwede sila magtanong lahat ng kailang gustong katanungan. Iyan, ipapaliwanag ko, abot na aking mga kayanan.
Mashallah.
Ang hindi ko lang masasagot kung halimbawa yung hindi ko alam. Dahil ako, kumbaga sa ang kaalaman ko ay masasabi ko na kakapiraso lamang.
Opo.
Kakapiraso lamang. So, hindi ako pwedeng halimbawa, hindi ako nagtuturo, hindi ako sumasagot na mga katanungan ako alanganin ko dahil ayaw ko rin na pagdating sa kabilang buhay, pananagot ako kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pananagot.
Kaya ako mahilig ako magtanong, lalong-lalo na doon sa mga nag-aaral dito sa mga halimbawa, university or Madina.
Opo.
Kaya sabi ko sa kanila, kung halimbawa ako'y magtatanong, sagutin ninyo ako ng maigi o maayos, sapagkat kapag hindi niya ako sinagot ng maayos, hindi ako magmumuslim sana. Yun ang aking hamon sa mga may kaalaman. Kaya alhamdulillah naman, naipapaliwanag naman na sa akin dahil kailangan natin na magtatanong. Kaya sabi ko sa mga aking mga estudyante na huwag kayo magtatanong doon sa mga walang alam, magtanong kayo doon sa may mga alam, sapagkat ang walang alam, walang maidudulot sa inyo na kaalaman kundi pagkaligaw, samantala doon sa may mga alam na pagtatanungan, madadagdagan ng ating kaalaman.
Sa may mga alam.
So yun ang may papayo, pwede nila akong tawagan, mayroon akong number. Actually, yung aking number nakakalat sa buong kingdom.
Mashallah, tabarakallah, la ilaha illallah.
Nakakalat sa buong kingdom ang aking number.
Opo.
Kaya minsan madaling araw, tinatawagan ako para magpaano. Minsan naman, iniimbita ako ng mga Mga kapil na mga katulong, mga kapatid natin, mga DH, mga ano, kapwa Pilipino. Pinupuntahan ko mga bahay nila. Minsan naman, pinapag-lecture ako sa bahay nila sa ating mga kapatid na mga DH.
Apo.
Alhamdulillah man, kapag nakakausap na ko naman sa kanila at ipapaliwanag ko ng malinaw ang Islam, minsan sa una nakasimangot, bandang huli, nagsasyahada naman sila.
Allahu Akbar.
Importante lamang natin na ang Islam ay parating natin sa maganda at tamang
aral nito.
Paghatid ng mensahe.
Mensahe.
Kasi minsan mayroon tayong pananalita na akala natin ay okay naman, pero sa pandinig ng ating kausap ay mabigat. Pwede rin naman mayroon tayong mabigat na salita, malaman, ngunit pagdating sa kanilang pandinig ay bulaklak sa kanilang puso. Kumbaga sa ano, hindi sila masasaktan. Ang dawa, kung maalam mo lamang ang dawa, kung malalaman lang natin ang pamamaraan ng pagdadawa, napakasarap magdawa. Lalong-lalo na kung halimbawa ang ating kausap, ikaw ay pinaniniwalaan at tinatanggap nila ang Islam. Napakasarap. At ang pakiramdam mo, kumbaga sa ano, higit ka, kumbaga sa ano, para bang hindi mo ipaliwanag ang kaligayahan ng iyong nadarama, Sapagkat pinili ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala upang ang isang tao na yan hanguon mula sa kadiliman tungo sa liwanag.
Nararamdaman. Mashallah.
So yun lamang ang may ano ko sa kanila. Kaya ang pagdadawa hindi lamang sa ganda ng pananalita, hindi lamang sa haba ng iyong nalalaman sa banal na Quran, Kundi ang pagdadawa mismo sa ating sarili.
Opo.
Unang-una, kinakailangan alisin natin yung mga bisyo sa ating katawan na makakasira sa ating dawa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Maraming salamat, mga kapatid.
Maraming salamat, Jazakallah khair.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salamat po, Ustad.
Pwede bang malaman ang pangalan niyo?
Ako po sila si Yakub Villegas. Balik Islam po ako.